kapag rush hour at kapag umulan bakit napakahirap magbook sa Grab uh, your honor yung issue din po uh mainly on yung main factor po na ginagamit natin doon ay kulang po tayo sa supply ng drivers on road uh, lalo na po pagdating ng uh, rush hour ah uh, marami hindi bumabiyahe uh, at yung iba pinapalipas po yung traffic kaya po kailangan ma-incentivize po sila na uh, bumalik po sa daan, especially pag kailangan po ng riding public. So, ibig sabihin, pag ma-traffic, yung iba ayaw nilang bumiyahe. Samantalang yung mga regular taxi, ma-traffic ko hindi, nagbibiyahe sila. Yung mga taxi drivers, kapag sila yung namili ng pasahero, minumultahan sila. Pero mga taga-grab, nakalibre. Example ko sa'yo, magbubok ang isang pasahero sa grab sasabihin, we'll be there in 20 minutes. Okay? Pagdating ng 20 minutes, papa-extend another 10 minutes. Na-extend. So, naging 30 minutes na. And then, all of a sudden, ika-cancel. But, ganon. Maraming beses nangyari yan. So many complaints. Yung, yun po, no? Madalas po nga kasi yung waiting ba time. Bakit I'll cut you off. Yes, sir. And then, kapag ang pasahero nag-cancel, malilintikan. Three strikes. And then, after that, hindi ka pwede mag-book for one day. But ganon? So, lahat paborable sa grab at hindi paborable sa mga consumers, sa mga pasahero. Go ahead, sir. Sir, yung, uh, your honor, yung issue po ng waiting time, yun nga po, no, hinahanap po talaga natin yung pinakamalapit na vehicle o yung uh, isang uh, driver doon sa destinasyon na kung saan magpapasundo po yung uh, ating uh, commuter. No? Kasi nga po, alimbawa, uh, pag, ang pagkakaiba sa public transport system talaga na regular ay pupunta tayo sa mga stasyon or minsan yung iba po magta-tricycle, papunta sa sakayan. Dito po kasi dahil point to point po, sinusundo po siya door to door, nagkakaroon po talaga, sir, ng waiting time. I know. There's no problem with waiting time. Everybody knows that. Okay? We don't have any problem with that. The problem is, kapag kinansel yung booking, sabi ko na sa'yo, magantay na yung pasahero ng ilang minuto, and then extend pa ng ilang minuto, and then later on, ikakansel. Ilang beses na nangyari yan. In fact, may mga staff ako, ganun yung reklamo. Meron ako mga Uh, ...pupunta sa akin programa sa radyo na gano'ng reklamo. Cancel left and right kayo. Eh ba't yung pa pinag-antay? Ba't yung pa pinag-extend yung antay? And then all, all of a sudden ipapakancel rin lang. Uh, pa pa Paumanhin na sa mga nagka-cancel po na drivers. No? Uh, pag ganito po yung kaso at siyempre po pag nare-report... ...or nai-evaluate po siya, nabababaan po yung kanyang uh, stars, for example... Uh, dito po nagkakaroon ng kaupulang uh, investigasyon o tinitignan po yung bawat sitwasyon at titingnan yung reasons for cancellation. Uh, minsan po, iba-iba po siya eh, But ang importante po ay inire-report din po sa platform para ma po namin agad. Uh, kapag nakita po na walang substantial reason to cancel mula po sa driver, uh, kami rin po ay nagnonotify at tinatawagan po natin ang ating mga drivers para po masabihan din sila na ang polisiya ay as much as possible, hindi po ikan sila. Sir, sabi ko nga kanina and I would like to repeat it again, uh, wala tayong problema doon sa pag-waiting time, ano? Sabi mo, uh, binibigyan ng stars kapag nag-cancel. Yung problema kasi natin yung pinag mo na itong pasahero and then later on, ika-cancel mo rin lang. So sabi mo, binibigyan ng stars itong mga uh, nagka-cancel ng driver left and right. And then, pag sa inyo, etc. But it continues on and on and on. It keeps on going. So, how do you uh, monitor that? Paano mo ma ninyo masiguro na hindi na magkakaroon ng ganong klaseng servisyo kayo sa mga ano nyo, uh, suki? Uh, salamat po, Senator. No? dito po, so yung stars po, binibigay siya kapag post-trip. So, alimbawa po, may napansin tayo na hindi ka aya-aya, servisyo, medyo madumi po yung vehicle, doon po na evaluate yung stars. Kapag cancellation po ang issue, uh, magkakaroon po kapag nireport siya ng isang parang trip ticket or dun po ina-assess no, sa series or case number at tinitignan po yung sitwasyon. Ngayon po, over the past years, uh, maganda po yung uh, pag-aaral na nakuha natin tungkol sa cancellation. At marami po siyang reasons. But nakikita ano din, po yung mga reasons? Na, uh, minsan niyo. po yun. masyado pong malayo. Uh, minsan daw, minsan Then po kung masyado malayo, di huwag tanggapin. Yun Hindi, you, you're listening but you're not hearing me. Yes, uh, tinanggap, pinag-antay, sabi ko kanina sa example ko 20 minutes nag-antay and then after ah, 20 minutes extend another 10 minutes nang na nag-antay ng 30 minutes and then bago dumating 30 minutes nag-antay ng 20 minutes sa ika cancel Pero pag pasahero mag-cancel, may 50 pesos na fine. Yes, pag kayo nag-cancel, wala. Star star lang pinagsasabi mo. Upat ganun. Center yung No, sagutin mo. Yes sir. Pag kayo nag-cancel, star star lang sinasabi mo okay, mababawasan ng star or whatever, etc. Pero pag ang nag ay yung pasahero, mumultahan ng 50 pesos. Stop. Senator, may... Tapos meron pang one day na suspension pag three times in a row. O ba't ganun? Lahat puro favorable sa inyo. Para yung mga consumer ninyo? Ah, uh, pa Pasensya na po dun sa sitwasyon na yun. Pero pag ganun po, yung kabaliktaran na naman po ay may kaukulan rin na penalties na nakukuha po ang uh, driver sa paggamit po ng platform ng Grab. So kung napapansin na po na halimbawa cancel po siya ng cancel, sa bahagi rin po ng ating driver, nakakaroon po ng uh, evaluation kung kailangan pong suspindihin naman ang kanyang account. So dapat alisin mo simula yung pagmumulta pag ng 50 pesos. Kung may karapatan ang driver mag-cancel, dapat may karapatan din yung uh, consumer mag-cancel should go both ways. Hindi one way lamang na kayo lang pwede magpa-cancel at hayahay yung kayong grab at kita kayo ng kita. Taga ah. kayong taga. Samantalang, pag yung pasahero, eh, mumultahan ng 50 pesos. Ah, yes, Your Honor. Ito pong... Pag-aralan niyo po yan. Salamat po, Your Honor. Pag-aralan niyo mabuti yan. It's not fair.